Nagda-diet at nag-e-exercise ka rin ba? Pero hindi bumababa yung timbang mo? Sisi, I feel you. Ganyan din ako dati. Nakaka-frustrate na feeling mo hindi nabababa yung timbang mo. Hanggang sa iiwasan mo na lang na magtimbang. Sisi, I got you! Ito ang 3 bad habits na nakakabagal sa pagpayat mo. Number 1, skipping meals. Baka hindi ka na kumakain para lang bumaba ang timbang. Very wrong yan, sis! Wag na wag mong gagawin ang crash diet. Pag di enough ang calorie intake mo sa isang araw, mas babagal ang metabolism mo. Mas mahihirapan kang pumayat. Instead na mag-skip ng meal, mas maganda na mag-focus ka sa pagkain ng balanced food na healthy para sa katawan mo. Number 2, monotonous exercise routine. Baka naman pare-parehas ang workout mo simula nagsimula ka hanggang ngayon. Pag nagiging sanay na yung katawan mo sa workout,